Hello guys! Magandang gabi po sa inyong lahat. Marites Amaca po, ang inyong katenderang vlogger from Cainta, Rizal. Ayan, so time check tayo guys, no? ten thirty na po ng gabi at sarado na po yung ating tindahan. So for today's video guys, no, gusto ko lang pong i-share sa inyo yung tungkol sa ating mantika. Ayan, so hanggang ngayon guys, no, sobrang mahal pa rin po ng mantika. So bali yung tinitinda po nating mantika dito sa ating tindahan is yung coconut oil. Ayan, so binibili po namin tong coconut oil ng one hundred twenty pesos per kilo. Ayan, so, um, binibili to ni Habi sa may parting Mayamot. Ayan, dun siya bumibili ng, uh, mantika. Ayan, so bali every time na bumibili siya guys, no, ang binibili niya is, um, worth ten kilos. Ayan, is, yun kasi yung wholesale na price nila guys, no. Yun yung minimum na pwede mong bilhin para makuha mo yung wholesale na price. So, bali yung last na bili ni Habi guys, no, ang presyo ng mantika is one hundred twenty per kilo. So, since bumili siya ng ten kilos, bali one thousand two hundred yung presyo nun guys, no. Ayan. So, paano nga ba natin nalalaman kung kumikita pa tayo sa mantika? Ayan. S-, simula nung, um, November guys, no, November, December, and until now, mataas pa rin talaga yung mantika. Nung December guys, no, one hundred eighteen yung presyo ng mantika. So expected ko by January bababa na siya, pero hindi, mas tumaas pa siya ng two pesos per kilo. So ayan guys, no. So yung takal natin ng isang ganito guys is five pesos. Ito, sa ibang tindahan guys, yung ganito nila is six pesos na. Pero dito sa ating tindahan, five pesos pa rin tayo nagtitinda ng mantika. At saka yung benta nating mantika guys, yung malinaw, yung coconut. Hindi tayo nagtitinda ng palm kasi, um, ayaw nung mga customer natin nung palm oil, yung medyo madilaw. So kahit medyo mas mahal pa rin siya, ito pa rin yung gusto nilang mantika. So ayan. So paano nga ba natin nalalaman kung magkano yung kita natin sa mantika? So bali yung strategy ko guys, no, yung diskarte ko lang sa pagtakal ng mantika at paano malaman kung kumikita pa ba tayo is ganito lang guys, no. So magtatakal ako ng halagang one twenty pesos na mantika or isang kilong mantika. Ayan, so yung timbangan na yan is eksaktong isang kilo yan guys, no. So ito yung natakal natin sa isang kilong mantika. So magkano kaya yung kinalabasan nito guys, no? So bilangin natin. Baba ko muna siya guys, no? Baka matumba. Ayan. So bilangin natin guys, no? So since limang piso yung isa nito, itong dalawa sampung piso. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Ayan. So, bali yung kinalabasan ng one hundred twenty pesos na mantika is one hundred seventy pesos. So, sa makatwid guys, no, sa isang kilo, meron tayong tubo na fifty pesos. So, kung bumibili si Hubby ng sampung kilo every time na bumibili siya, so, sa sampung kilo guys, meron tayong five hundred pesos. So, sa puhunan na one thousand two hundred, um, magiging one thousand seven hundred siya guys, no. And yung sampung kilo guys, no, usually nabibenta namin siya ng, um, hindi siya umaabot ng isang linggo. Ayan, so bali sa one two na mantika, halaga ng mantika, um, lalabas siya na one seven kasi meron tayong tubo na five hundred. So, okay pa rin naman guys, no. Ayan, so actually guys, no, yung mantika ko mas, mas <laughs> marami pa rin siyang takal kasi direkta kaming bumibili dun sa, um, nag-wholesale ng mantika. Dito siya sa Along Mayamot. So, um, kaya medyo mas mabenta pa rin siya kasi medyo mas marami pa rin yung takal natin ng limang piso. Ayan. So, yan lang yung share ko sa inyo guys, no. Thank you for watching. God bless everyone. Happy selling!